Good morning, mga kanukis! Once again, this is your Albularyo JOJO SHAMO TV. Panibagong araw, panibagong tips na naman tayo. Ito, may sasagutin tayo. Yan. So, Boss Joe, tanong lang, paano ba pampabilis tubo ng balahibo sa nagmomolto? So, actually mga kanukis, yung tubo ng balahibo, pagdating ng tamang panahon, may schedule yan. Nagmomolt talaga yan, pero kung minsan, pag undernourished yung manok, kulang sa pagkain, kulang sa nutrina, so mahina yung tubo, tapos dry. So, kailangan lang natin, una, sa pagkain. So, kailangan lang natin ng high protein feeds. Kasi, ang pag-maintenance kasi, maintenance feeds, may crude protein yan, 16% crude protein lang. Maghanap tayo ng yung mga concentrated proteins na nasa 21. Yun yung ipapakain natin. Kayo na bahala doon. Basta high protein. Sa vitamina naman, mas maganda pang feeder boost is yung vitamin B complex. B vitamins. So, ganun lang mga kanukis. Turok ka lang monthly. Tapos high protein feeds. So, piti na sa. Piti yan mga kanukis. Didiretso yan. Oh yeah!